Hi. Law-law. Pangit ah. Ah! Yung utak din nag-iisip oh. Siyempre, pa, kaya nga utak eh, kasi nag-iisip. Dapat nga utak din nag-iisip eh. <laughs> Oh, boy. Kala mo matatalo mo ako, boy. Boy, boy. Kala mo siyang pan... Kabalikan. Kala ko madang... Kasi bala mo. May panty dito, <laughs> guys. Hindi ah. Papalit ang boses. Nyak, nyak. Akala mo ah, patalunin mo pa ako ah. May dalawa na tayong pet sa Grow Garden, oh. <laughs> Hindi nga pala ito Grow Garden. Adik ka na talaga, oh. Adik na adik, oh. <laughs> Baho, putik. Laki na natin, oh. Hindi. Baliw yun. Yun, kunin, kunin. Ay! Yun, buti di tayo na na, na solo. Yan. Dito, dito, dali. Yan. Talunin. Sakupin pala. Talunin ang putik. Yan, yan, yan. Very good. Ayun, nanalo tayo. Yo! Yo! Tumataloy yung ano natin, no? Ba't putik na gods pa nga naman, oh. Oh, wala, wala. Kita na naman yung mukha ko. Takpan ko yun, syempre, di niya makikita eh. Sasayaw lang, sayaw lang. Hmm, kala mo ah. Nasakop mo kami ah. O yan, deserve. Deserve. Kala mo matatalo kami eh. Yan. Nasya mawawawa. Ito, sakupin na natin to. Di naman daw nila to kailangan eh. Nadod kwenta eh. Ang kulay red, walang kwenta. Kaso nga lang, ang dami na score nila! Ayun! Kala ko matatalo na ako eh. Hmm. Dami nating pito, tatlo. Nyak, nyak, nyak. La, dalawang kami dito. Tas, yung sa red, isa na lang. Aray ko. Isa na lang, kawawa.
Yung kalaban, yung kakampi natin guys. Nasaan yun? Ayun oh. Dali, dalian natin. Galing ng kakas kasama natin, nalalakihan niya. Mas malaki pa ta, mas malaki pa yung sa atin, no? Kaysa dito sa red. Dali, talunin. Ayun, nanalo tayo. Woo! Woo! Ang ingay ng cellphone. Bato. Oh, ayun na naman mukha, mukha, mukha. Ayun oh, guys, oh, ang dami na sa kanila. Tapos sa atin, ganito pa lang, oh. Team, wag tayo dyan. Meron na na pala tayong iba dito. Comment kayo kung anong, ano dito, mga, ano natin ito. Ito, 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 ito. Ano tayo dito? Yan. Yan, no. Ito, unicorn. Maganda to eh. eighty-eight na tayo. Dapat makakakuha tayo ng one hundred. Woo! Ah! Yun! Talo agad. Panis kala kayo eh. Kakarating ko lang dito. Panalo agad ako. Ah! Hoy! Akin yan! Ah, mapansin eh. Pantin-pantit eh. Walang kasi sa pansit yan. Kumain ka ng pansit oh. O, kuto ko. Kainin mo. Ah! Uy, nawala yung kulay green ah. Top three pa lang tayo, guys. Ang dami nang nasa unahan, no? Ayun, no? sixteen na. Di tayo magpapatalo, syempre. Dapat tayong top one dyan, eh. Ah, top three pa lang. Ay, ang pala gusto mo, ah. Sasakin mo yung hulog. Hulog ka. Ah. Stay on my day. Oh, I can say fifty pounds, five thousand. Ayan, na, yung gusto mo, ah. Tingnan mo sa akin, ang laki na. Pag sa maliit lang, ano, malaki. Pag tinignan dito, guys, oh, maliit. Ah! Natalo, yun ako.
In Paris?
Ano, oh.
Ayan. Uy! Ang dami, no? Dalawa na lang yung kulang natin. Ito, pipiliin natin siyempre. Ayun, oh. Ay! Natalo! Ayan. Gods kasi kailangan ng wifi. Ayun. Talo na naman. Ah! Talo pa nga kayo sa akin, ah. Hindi talaga kayo marunong. Ayan, hindi marunong. Sakop mo, nasakupin mo pa ako, ha. Ako rin. Ako, di nga marunong. Pati ako di rin marunong. Naging talo kami. Tayong top one, guys. So, yun.